Hey, good morning mga CHOIPAX. By the way, Happy New Year guys sa atong mga supporters dia. Happy New Year mga CHOIPAX. So karon mga CHOIPAX no, ah, another na sad problem, um, another problema, another another task, another kuan karon nga twenty twenty-five. So another, another kita nga mga plano na tong up to no mga CHOIPAX. So flex na to mga CHOIPAX. Ah, di lang kay kanara mo great lang sad ta sa atong mga pets diri, I mean mga hayop na to diri, mga lagang hayop diri mga CHOIPAX. So tara CHOIPAX. So Happy New Year. Puti, Happy New Year Puti mga CHOIPAX, Happy New Year. Mm, Happy New Year. Oh, goods na, bago limpyo na eh. Ugaw na sad. Ah, CHOIPAX, Happy New Year day. So Happy New Year sa tanin sa to ang kabang. Happy New Year kabang! Happy New Year! Uy! Ay lang CHOIPAX, mga mabdos na ni. Happy New Year! Uy! So, CHOIPAX na ipakita sa nako ninyo akong Black Mamba sad. Happy New Year Black Mamba! Na akong Black Mamba mga CHOIPAX, Happy New Year! Salamat sa inyong mga suporta namo ah. Pabilin gyapon mong suporta sa mua. Oh. Happy New Year! Black Mamba mga CHOIPAX, Black Mamba. Mabdos na sad ni, mga February pa ni siya mga naka CHOIPAX, mga una gurong February gurong mga CHOIPAX. Black Mamba. Nagdungan sila itong una nung ipakita si Puti. So Happy New Year day Mel Queen. So taras Mel Queen mga CHOIPAX, Happy New Year. Salamat sa imong suporta. Salamat sa suporta Mel Queen. Happy New Year. So CHOIPAX, nanasa ta dire mag kamo flex flex lang ta sa itong mga hayop dire mga CHOIPAX. Oh, Happy New Year mga biik. Happy New Year mga biik. Ah, CHOIPAX. Happy New Year Mel Queen. Salamat sa imong suporta. Salamat sa imong suporta Mel Queen. CHOIPAX. Ah, ilog na, nag-ilog na CHOIPAX. Nag-ilog na, nag-ilog na, nag-ilog na. Di magpatutoy mas Mel Queen. Ah, na CHOIPAX na flex po na ako ni kami check mo great ni re sa tuwa mga alaga kay sila mo nag-sponsor na to. Baga sila nagsuporta sa tuwa. Wa ni sila no ah gita. Oh, Happy New Year. Oh, hey, hey. Happy New Year. Basta ka.
Tagnog pabuka tagnog. Happy New Year day, Happy New Year da. So adto sa ta sa tuang kuan. Sa tuang si Mickey mga Choipax. Great sa tao ni Mickey. So kato mga Choipax, mga mapdos na ni sila tanan. So hope na ko nga mga sudlan jud taon kaluy-an taon na sa Ginoo mga Choipax. Hope na ko masudlan. Ah, Happy New Year, Mickey. Balik, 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 balik. Balik. Happy New Year, Mickey. Mm. Happy New Year. Say hi, say hi. Say hi mga ka-Choipax. Ina, say hi. Say hi mga Choipax. Say hi. <laughs> Hey, ah, Choipax. Kani sila mga Choipax. Kani murag mga March guro ni siya, mga March. March ni siya mo anak mga Choipax, mabdos na yun. Sige, wala ra man siya na ingon na kuan kay wa siya marihit kay nilapas naman siya sa, sa buwan. Nilapas siya sa buwan mga Choipax, wala wala ra may kuan, wala kumbaga dili dili siya matirag balik. So sabot na mabdos gid siya. And then kani mga Choipax, kani kani siya kay wala pa na active buwan, so observe lang gyapon ta. Hope na to mga Choipax nga mga sudlan ni sila. Din kaning usa pod kato si Black Mamba karon tong February no, first week guro. Din kay sa dungan na silang Black Mamba, dungan silang Black Mamba mga February. Na kana mga Choipax, abang-abang na po ta mga Choipax ako mga posting na sad kay padung na ta release sad, release na to tong anak ni Milk Queen. Kani mga Choipax release ta ni. So, abang-abang lang mga Choipax. Milk Queen. Ah, release na niya Choipax, abang-abang na tayo mga Choipax. Release na ko Black Mamba, minaw ra. Say hi Black Mamba, hi. Black Mamba, hapit po na karon ng February. So kana lang sa Choipax. See you.